Ang tambalang Donny Pangilinan at Belle Mariano ay muling pinarangalan sa 6 BP Choice Award bilang Love Team of the Year Hall of Fame. Ito ay isang patunay na ang kanilang patuloy na tagumpay at pagmamahal ng kanilang mga tagahanga. Ang BP Choice Award ay isang prestiyosong parangal na binibigyan ng pagkilala ang mga natatanging personalidad sa larangan ng entertainment, fashion at social media sa Pilipinas. Ang Hall of Fame ay isang espesyal na kategoryang ibinibigay sa mga individual o grupo na patuloy na nag-ambag at nagpapakita ng kahusayan sa kanilang larangan. Sa kanilang pagtanggap ng parangal, ipinahayag ni Donny at Belle ang kanilang taos-pusong pasasalamat sa mga tagahanga at sa mga sumusuporta sa kanilang journey bilang loveteam. Ayon kay Belle, grabe ang pasasalamat ko sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Samantala, si Donny ay nagpasalamat sa pagkakataong makapagbigay saya at inspirasyon sa kanilang mga tagapanood. Ayon sa kanilang mga pahayag, ang kanilang tagumpay ay dulot ng kanilang pagiging totoo at ang kanilang pagtutulungan bilang isang loveteam. Sabi ni Donny, kami ni Belle, the most important thing talaga is we are here as a team. We're here to support each other. Samantala, si Belle naman ay nagsabi na ang kanilang magandang samahan ni Donny ay nakikita sa kanilang proyekto at sa paraan ng kanilang pakikisalamuha sa isa't isa. Ang tagumpay ng DonBelle ay hindi magiging posible kung wala ang kanilang masugid na mga tagahanga na kilala bilang Bubbles. Ang kanilang walang sawang suporta ay naging daan upang makita o makamit ng DonBelle ang kanilang mga tagumpay ayon sa mga pahayag mula sa mga tagahanga. Ang kanilang pagmamahal at dedikasyon ay walang kapantay. Ang pagiging bahagi ng Hall of Fame ay isang malaking karangalan para sa DonBelle. Ito ay isang patunay na ang kanilang patuloy na kontribusyon at kahusayan sa industriya ng showbiz. Ang kanilang pangalan ay nakaukit sa kanilang kasaysayan ng mga pinakamahusay na loveteam sa bansa. Habang tinatamasa nila ang kanilang tagumpay, ang DonBelle ay patuloy na naglalayon na magbigay ng kalidad ng mga proyekto at maghatid ng saya sa kanilang mga tagapanood. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang craft ay nagsilbing inspirasyon sa mga sumusunod na henerasyon ng mga artista. Ang pagkapanalo ni Donny at ni Belle bilang Love Team of the Year Hall of Fame sa 6 BP Choice Awards ay isang patunay na kanilang walang sawang dedikasyon, talento at pagmamahal. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang para sa kanila, kundi para na rin sa mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanilang journey. Ang kanilang tambalan na Can't Buy Me Love ay isang patunay na kanilang kahusayan sa pagganap. Ang kanilang natural na chemistry at mahusay na pagganap ay nagbigay buhay sa kanilang mga karakter kaya't naging matagumpay ang serye.
Sa kanilang pagtanggap ng parangal, ipinahayag ni Donny at Belle ang grabeng pasasalamat sa lahat ng sumusuporta. Samantala si Donny naman ay nagpapasalamat sa pagkakataong makapagbigay saya at inspirasyon sa mga tagapanood. Ayon sa kanilang pahayag, ang kanilang tagumpay ay dulot ng kanilang pagiging totoo sa kanilang pagtutulungan bilang loveteam. Sabi ni Belle, "Kami ni Belle, the most important thing is we are here as a team." Ang pagkapanalo ni Belle at Donny na Love Team of the Year Hall of Fame sa 6BP Choice Award ay isang patunay sa kanilang walang sawang dedikasyon at talento sa pagmamahal sa kanilang craft. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang para sa kanila kundi para na rin sa kanilang tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanilang journey. Maraming salamat sa inyong panonood.